Hindi ko akalain din na mag-o-opening 'to. Swerte namin, isang daan tao isipin mo, dahil 50-50.
Ah. Oo. Napasama kayo sa ano?
Mm, doon. Pero ano kaya pinipilahan diyan, limang bibang pala.
Ano yun?
Pero nakakatakot dito eh.
Halo, halo?
Pagbaba, kakahulan natin. Yabang siya eh.
At least may ano pa siya. Tapos, takot.
Nag nag-ragdoll na siya.
Nagsha-shutdown.
Kala ko ba masakit ang lalamunan mo?
Ay, hindi ko nga alam bakit nga ba.
Good luck. Wait.
Yan, saktong-sakto lang yan kay Oryong.
Dali. Dali.
Naku, good luck! <laughs> Parang kagabi, ang tagal na.
I'll hold Oreo down.
Kahit hawakan mo yan.
Dali. Dali.